Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer o Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit, guys, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Alamin at tutuklasin natin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information. So there's something the Four Pentacles. No, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo. And even your territory. So ano man yung bagay na meron ka, pangalagaan mo ito at mahalin mo ito. No, and of course, bigyan mo ng importansya ano man yung bagay na meron ka. No, there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na raw makikita yung mga possibilities. No, yung pagbabago sa buhay mo, sa situations mo, unti-unti mo na mararamdaman at malalasap yan, no? At sinasabi dito, lagi mo pakakatandaan na titingnan mo yung magiging posibilidad. No? And of course, there's something the devil card. Oh my God. No, there's something devil energy. There's something a black magic or toxicities or something addictions. So let's see. And of course, there's a page of serving curiosity. So, kailangan maging mabusisi ka. No? Maging matalino ka this time. So, kailangan tuklasin mo, alamin mo lahat ng bagay na nasa paligid mo. What is their hidden intention? No? And of course, there's a star card for healing and recovery. Wow! So, unti-unti na rin daw gagaling ang iyong mga karamdaman. Ano man yung bagay na naramdaman, naranasan mo, maaaring magkaroon ng panibagong buhay at bukas. And because there's something, guys, with the Knight of Wands for slow and steady. Na manatili kang kalmado. Huwag kang masyadong magmadali sa lahat ng bagay na gagawin mo. Dahil maaaring magkamali ka kung ito ay pagmamadalian mo. Or kailangan pag-iisipang mabuti, no? Yung bawat decision or actions mo. What is the Four Pentacles?
Represent with Ace of Wands. So there's something in new project and new ideas, new plans. So ngayon, kumbaga i-save mo tong bagong kaalaman or bagong plano, no? Nang sa ganun mag-succeed ka. Kailangan magkaroon ka ng security sa lahat ng bagay na gagawin mo. Huwag ka masyadong magkwento or magbigay ng mga impormasyon sa mga sa paligid mo. And there's a judgment. See, paalala sa iyo na this is something a wake-up call. Parang tignan mo yung magiging posibilidad. No? Look at the bigger picture or yung magiging cause and effect ng bawat action and decision. Parang there's something a wake-up call or something, an inner calling for you na tignan mo yung kahihinatnan or yung magiging pagbabago, no, na mangyayari in the near future or maaaring ngayon, linggong to. No, kaya kailangan na lagi mong pakakatandaan na yung bawat decision mo, kailangan alam mo yung magiging outcome. No, alam mo yung mararamdaman mo, alam mo yung mangyayari, ganyan. Kumbaga, lagi mong buksan ang mata mo at isip mo sa posibilidad. What is the Devil card? So there's a Two of Cups. Oh my God, there's something toxic and negative talaga around you. No, talaga napapalibutan ka raw ng mga taong abusado, taong mga sinungaling, manloloko, negatibo, no, yung maraming hinaing sa buhay. So, kailangan na limitahan. And of course, magkaroon ka ng boundaries, no, sa sarili mo, sa situations mo. Huwag ka masyadong, ano, tawag dito, open dahil hindi mo alam kung sino yung dapat mong pagkatiwalaan sa kanila. And because there's something the Six of Swords with the transition, unti-unti ka na rin makakaalis, no, sa situations mo, makakabangon ka ng muli, no, makakawala at makakalaya ka na, no, sa mga nakagisnan mo or nakagawian mo or nakasanayan mo. Maging matalino ka na ngayon sa mga desisyon na gagawin mo. Wag, matuto kang kumalma. Hintayin mo muna yung tension ay mawala at bumaba. Huwag kang masyadong, kumbaga, makipagsabayan sa alam mong, kumbaga, mataas yung tension. So, kailangan alam mong kaya mo na, so be it. No, huwag ka masyadong magmamadali. What is the Star card? Represent with the Knight of Swords. Now, there's a speed up. Now, bibilis din takbo ng situation. Now, there's a past thinking. Maraming biglang papasok sa isip mo at magdadala sa'yo ng pag-asa yon at maaaring magdadala sa iyo ng katuparan sa mga pangarap mo at unti-unti nang makaka-recover sa mga pinagdaanan at naranasan mo. What is the Knight of Wands? So there's the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo na. No, yung kaugalian mo pagmamadali or gamitin mo yung utak mo bago kaysa sa puso mo dahil some of you guys, no, ginagamit yan, no, against sa'yo or either inaabuso ka, So, kailangan mong kumalma, pag-isipan yung bawat desisyon. No? What is the Four of Pentacles? Because the Ace of Wands. Represent with the Knight of Pentacles. No, this is something practical and slow and steady, no? Manatili ka sa kung ano man yung bagay na meron ka. No? Kung ano man yung mga plano mo, pangarap mo, kumbaga, trabahuhin mo yan, pag-ingatan mo yan, kailangan na, kumbaga, mag-ingat ka na at kumbaga, wag ka nang basta-basta magpapaniwala or magtitiwala ng lubos pagdating sa mga plano mo. No, dahil some of them, guys, there's an evil eye. No, what is, kasi there's a devil card because the Two of Cups. Ibig sabihin dyan, guys, yung mga taong nakakasalamuha mo, mga taong nakakasama mo, ay maaaring there's a devil, evil. No, maaaring may inggit sa'yo, may galit sa'yo. No, there's a negative attractions na maaaring ma-attract ka, ganon. And this is something that Two Pentacle with a balance. So, kailangan timbangin mo lang, no, yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No, you're also multitasking na gusto mo lahat magawa, gusto mo lahat matapos, ganyan agad-agad. So, no. So, kailangan mong kumalma. No, dadaan ka, darating ka dyan sa bagay na yan. So, kailangan tingnan mo muna kung ano ba talaga yung kaya mo or priority, yung magiging priorities mo. And the Devil card is the Two of Cups, represented with the Three of Wands. There's a waiting for, so waiting for a ship. No, some of you naghihintay ka na resulta, documents. No, there's a possible na makuha mo na. And some of you guys, magkaroon naman dito ng delays, no? Kaya mag-ingat ka sa mga transactions nyo, no? Huwag ka masyado nagtitiwala. And of course, guys, there's something the Five Swords. See, I told you, nagkakaroon kasi ng self-sabotage that because of your actions. No, that because of your decisions. No, nagkakaroon ng stress dito. So, kailangan na maging matalino ka na this time. So, ibig sabihin dito, guys, parang kailangan na makiramdam ka. No, lakasan mo ang pakiramdam mo. No, makakaalis ka din dyan sa situation na yan. And there's a star in the Knight of Swords represented with the Knight of Wands, so konting tiyaga. No, napakalapit mo na para magtagumpay at this is it, may pag-asa na matamo mo na ano man yung bagay na ninanais mo. Na there's a close to success, napakalapit na. When of course, there's something the Seven of Cups, so there's a lot of choices and opportunities, multiple options, so kailangan mo putulin, no, yung bagay na alam mong hindi magsiserve sa'yo, kaya mamaya naguguluhan ka lang, nalilinlang ka lang. So kailangan alam mo yung magiging purpose mo or priorities mo sa dapat mong gawin sa buhay mo. So bagay, there's an adventurous dito, parang gusto mo lahat matutunan mo, gusto mo lahat malaman mo. No, kailangan i-set aside mo yung ganyang eagerness. So, kailangan mo munang tutukan ano ba talaga yung kailangan mong gawin. There's a serious and strict matter. So, kailangan, guys, alam mo dapat yung magiging priorities mo lang.
So let's see. Pagdating sa outcome, there is a justice card. Don't you worry, may hustisya. Now, there is a balance. Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Now, makukuha mo talaga yung mga pinaghirapan mo, yung cause and effect ng bawat decision and action. There's a good karma. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, some of you talaga matutupad yung mga pangarap mo. Kasi natuto ka ng timbangin, no? Kung ano yung dapat mong unahin. No, natuto ka ng pangalagaan ng iyong emosyon. Hindi ka na padadala ng tensyon. And there's a Hierophant for lesson learned. So, natuto ka na. Some of you, there's a palipad hangin and there's a something in the evil eye, no? Dalawang negative na maaaring na-attach ka, no? Na-attract ka. So, you need to learn something about this. And of course, there's a the World can represent with the trouble, success, accomplishment. At magsasucceed ka talaga. Some of you, makakapag-ibang bansa ka, makakaalis ka na. No? Sa new, magkakaroon ka ng new work, new job, new business ventures. And this is a Wheel of Fortune. Wow! There's a turning point. Maaaring talagang ibibigay ito sa'yo, yung bagay na talagang para sa'yo. There's a destiny is yours. Iikot na yung kapalaran. Ano man yung bagay na gusto mo at mga pinangarap mo, makakamtan mo na ito. Tulad na sinasabi ko, there's a near to success. Baka ito na yung pag-ikot ng kapalaran, yung pag-ikot ng magandang karma sa'yo. And there's a Hermit card. The answer you need is here. So sinasabi ko, nandito na ang sagot sa lahat ng katanungan mo. Matuto ka lang na magkaroon ka ng solid boundaries nang sa ganun hindi ka napapasukan ng kahit anong negativities. No? Masyado ka kasing maawain, masyado mababa ang loob mo. So, you need to protect ourselves, no? Nang sa ganun, hindi ka nadadamage ng ganyang grabe. No? Kaya kailangan matuto na tayo, no? Gamitin mo yung utak mo kaysa sa puso mo. Tulad ng sinasabi ko with the King of Swords. Okay, let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so we're back. Nandito na tayo about sa finances and career. Okay. So there is something the Three of Cups. So some of you, pagdating sa finances and career, guys, mayroon about dito sa circle of friends, circle of support. So kailangan maging aware ka daw sa mga tao sa paligid mo. And there's a Chariot card, maraming paparating, no, na mga pagbabago, bagong tao. No, at sinasabi dito, there's a determination with the two opposite forces working towards a goal. No, talagang may bagay na kailangan balance ka with the positive and negative sides. And there's a Two of Swords. Kailangan nyo ng decision. No, there's a final decision, pero nahihirapan ka mag-decide. Nagkakaroon ka ng doubt and inner conflict, but you need to step out, no, from that situation. No, marami kang bagay na parang natatakot, no, naguguluhan. And of course, there's a Ten of Swords with a sabotage. See, some of you guys, nasa paligid mo lang taong sumasabotahe sa iyo, maging aware. No, and there's an Ace of Pentacles, there's a big shot and big money coming in. May malaking pera at may malaking oportunidad na papasok sa iyo, nga lang nahahadlangan ng mga tao sa paligid mo. That because of negative, no? Aware.
And this is the Death card with an ending and a new beginning. Tatapusin na. No, tatapusin na lahat ng mga humaharang at humakadlang. No, there's a transformation for you. No, na kailangan mo i-let go and release them. No, to your side, to your environment, or your surroundings, kailangan talaga alisin. No, kailangan talaga dumistansya. No? No, and of course, guys, let's see what is additional messages pagdating sa love life. There's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka talaga ng long-term success and long-term relationship, pang matagalan. No, at magiging masagana ang iyong relasyon. And this is the Queen of Wands by confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alam mo dapat yung paninindigan, alam mo dapat yung panghahawakan mo. And of course, there's a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Marami ka pang bagay na matutuklasan sa sarili mo, marami ka pang bagay na matutuklasan sa paligid mo, especially sa love life. And this is the Emperor, be mature enough and being respect and discipline to each and everyone. So magkaroon kayo ng disiplina at respeto at control sa isa't isa. Ganun yon. No, and because there's something the human, baguhin mo na yung perspective mo, baguhin nyo na yung pananaw mo, may mga bagay na talagang kailangan nyo i-let go, not mag-focus sa isa't isa. And there's something the Seven of Wands by protection. So protection nyo na ang pangalagaan, no? Ang inyong relasyon. Some of you, there's something the Hangman, maaring lutang ka, balisa ka. So some of you guys, meron ditong maaring naiinggit sa'yo, na maaring may nagpapalipad hangin kaya masakit lagi ulo mo or parang mabigat ang pakiramdam mo, no? And of course, kaya may Seven of Wands eh, protectionan mo ang iyong relasyon or ang iyong pamilya. So, ibig sabihin, inggit sa relasyon or pamilya to, no? Dahil siguro maganda na ang iyong kalagayan at sitwasyon. Pagdating sa kalusugan, this is something that Eight of Pentacles, mag-focus ka na. Pagdating sa kung anong bagay na meron ka, mag-focus ka sa sarili mo, sa kalusugan mo. And of course, parang sinasabi dito, kailangan mong palawigin at palaguin ang iyong kalusugan dahil some of you nagkakaedad na, so kailangan nyo mag-focus sa sarili nyo. And there's a five of something disappointment. So, iwasan nyo na yung bagay na bawal ha, para wala kang pagsisihan sa huli. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. No, mas magiging positibo ang kalalabasan dito. No, huwag ka manghinayang na tanggalin yung bagay o luho, bisyo, yung bagay na nakakasama sa kalusugan mo. And of course, there's a Queen of Swords, there's a clear the boundaries. No, linisin mo yung nasa paligid mo. Tulad ng sinasabi ko, isa sa bagay na nagbibigay negatibo sa'yo ay ang nasa paligid mo. Mamaya, sila ang nagbibigay stress. No, sila ang nagbibigay negatibo sa buhay mo, kaya kung ano-ano nararamdaman mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. See?
May aanihin mo na rin, no? Ano man yung bagay na pinaghirapan mo, or kung naging mabuti at naging maganda ang iyong trato sa iyong kalusugan, magiging maganda ang iyong kalusugan. So, kung masyado kang naging pabaya sa iyong kalusugan, ano pa yung bagay na aanihin mo, no? There's a cause and effect. No consequences. And then there's a Knight of Cups. No, some of you, umiwas ka sa mga pagkain bigay, ha? No, umiwas ka sa mga pagkain na bigay-bigay sa paligid mo dahil some of them, guys, no, there's an hidden intention. Na mamaya, kung ano-ano palang negative na ibinibigay sa'yo dito. So, guys, let's see what is additional messages with an angel spirit, with the magical fire messages, advices. And it was a pick a card, yes or no. So, guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then, of course, guys, kapag nakapag-isip ka na kung ano magiging tanong mo, at nakapili ka na na magiging sagot mo within 1, 2, or 3, please comment down below kung ano number na pili mo. At malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Then, of course, guys, maraming salamat din po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga hindi, maraming salamat po sa mga bagong subscriber and followers natin. Saan man sulok ng mundo, maraming salamat po, lalo-lalo na sa mga solid subscriber and followers natin dyan. So, guys, let's see what is additional messages, advices. So, let's watch this. Okay, guys, we're back. So, nandito na tayo with the magical fire messages, advices. Okay. Okay, there's a healing healed healer. So, okay, kumbaga may kagalingan talaga at may paghilom ng mga pinagdaanan mo, ng buhay mo, ng situations mo. And there's a new career. So, magkakaroon ka talaga ng bagong career. Or some of you, kailangan nyo magpagamot or kailangan nyo manggagamot dito para gumaling kayo sa karamdaman nyo. And there's a holiday. See, this is something a gateway. No, para ma-refresh kayo, no, para ma-disconnect kayo from the world, kailangan nyo na unwind. No? Vacation. So, let's see for a yin and yang oracle card. There's a facade. So, some of you may nagbabalat kayo, nagpapanggap, no, may impostor, mag-ingat po. And there's a business with an offer, no, may offer sa'yo dito. And there's a healing. So, may healing talaga, guys. No, may kagalingan talaga. Unti-unti na rin kayong gagaling sa mga pinagdaanan at naranasan nyo. So, let's see what is our synchronicities. There's a gentleness. So, kailangan maging mahinahon kayo. No, huwag kayo masyadong magmadali. No, kailangan mahinhin lang ang atake nyo. And there's an Empress card for river. Wow. This is something na parang ibabalik ulit yung sigla, ganda ng iyong pagkatao, ng iyong situation. And there's a protecting love. So, see, isa pa to na kailangan protection na ng pag-ibig, relasyon.
With a romance here for Mystic Love Oracle deck. And there's an unexpected with all of the sudden. So may mga biglaan talaga, no, na hindi mo na in-expect. And there's a legal matter. Some of you, may legal na usapan dito, no? Some of you guys, may pinagdadaanan kayo with your person. So let's see what is additional messages for Archangel Michael messages. Now, there's a law. Para meron ako dito, parang meron ba kayong kaso na nilalaban, ganyan. There's a desire to be happy now. So may decision dito na kailangan niyo maging masaya ngayon. What is the Jesus loving quote said? My Father give you the true bread from the heaven. So see, ang atin daw Panginoon, ibinibigay sa iyo yung mga bagay na karapat-dapat sa iyo. Yung bagay na alam niyang mabubusog ka. No, alam niyang makakatulong sa iyo. No? At mas kailangan mo. So let's see what is an angel's number. Represent with a 15-15 with a big break. This is the moment, no? And opportunities, help, extra cash, or other support is coming your way. So keep going and having fun. When performing your task, the most tremendous success comes from passion. All efforts will be rewarded big time. So see, ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo, ay may malaking katumbas na gantimpala at pagpapala ng ating Panginoon. No, dahil sa lahat ng pagpupursige, lahat ng paghihirap, no, matatamo mo ang malasap na tagumpay. What is the Money Oracle deck? And there is an opportunities at maraming oportunidad na papasok sa iyo. Change is coming just in the time. So, malapit na. No? Malapit nang mabago ang ikot ng iyong kapalaran. What is a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? And there is a ride the storm. Yung parang kaya mo, yung sa bawat bayo ng mga pagsubok or suliranin, no, hindi ka na matitinag eh. Kayang-kaya mo na siyang sabayan. Yun yung sinasabi na ride the storm, let chaos and turbulence cleanse your spirit. Mas lalo kang pinatatag, no, mas lalo kang naging malakas, no, sa mga pinagdaanan mo. That's good. What lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future? And there's a bank failure. Some of you guys, no, meron kayong mga karanasan or pinagdadaanan with a bank failure or may mga paalala dito na mag-ingatan nyo ang iyong finances.
No, there's an outdated, expired, discuss, old news discarded. Ibig sabihin nyo, huwag niyong hayaan na or pabayaan yung inyong finances or source of income na maaaring tuluyan tong magkaroon ng problem, no? Pag ito ay, kaya may legal matter, baka meron kayong cases about dyan sa pera, ganyan. So, medyo matagal-tagal na. No, huwag nyo nang pinapatagal pa. There is a clarifying for a love situation. O baka magkaroon kayo ng problema about sa bangko, no? Sa pera. Mag-ingat. And because there's a controlling, no? So sinasabi dito, a power struggles lead to being manipulative, diba? Kumbaga sinasabi dito na huwag mong kontrolin yung situation, lalo-lalo sa relasyon, no? Hayaan mo siyang mangyari. What is a clarifying for a life situation? And there is a notion of possibilities, no? Kumbaga, dapat tanggap natin yung mga posibilidad na mangyari sa atin, no? Kumbaga, hayaan natin mangyari at dumaloy ng maayos. So, let's see what is a part of the light represent what? And there is a listen. So, kailangan matuto ka makinig. I pay close attention to the world around me, knowing that the sign and symbols guide me towards success. By listening deeply, I discover the path to eternity and unlock the wisdom that lead me forward. See, di ba? Kumbaga, matuto ka makinig sa lahat ng bagay na nangyari sa iyo, even sa ating angel spirit. Mamaya may pinapakita sa synchronicities or signs na pahiwatig na kailangan mo mag-pay attention sa lahat ng nangyari sa buhay mo. No, dahil may babala at paalala na baka mangyari yung bawat matagal mo nang hinihintay or mayroong bagay na hindi mo inaadyang mangyari. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo now, guys, with the yes or no pick a card. So let's start na tayo with the number 1. Number 1 represent with a yes. There is a binding star first blush bursting out of the sea and sisibol na. No, ito na yung panahon ng pagsibol at paglago ng iyong mga pinaghirapan. Wow. Number 2, there is a yes. Uplift your spirit, easy to do light work. No, mas gusto mo yung ginagawa mo, mas magaang yung pakiramdam mo, mas lalong gumaganda yung sitwasyon at nagiging madali lahat ng bagay para sa'yo.
No, the more na parang ay na-enjoy mo yung nangyayari, the more na gumaganda. No, there is a no in the number 3, having blind spot, what you see isn't real. Hindi porket nakikita mo, totoo na. No, some of them ay impostor, maaaring niloloko, tinatraidor ka, mag-ingat ka. No, hindi lahat ng mga nakikita mo ay dapat mapagkatiwalaan. There's a something, an angelic face, but there's something in hidden intention. No? Kumbaga, kailangan maging aware. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.